Matapos ang mahabang pagkahinto ng konstruksyon ng Central Luzon Link Expressway ay inaasahang ipagpapatuloy na muli ang pagawaing proyekto ito sa second quarter ng taong ito. Kasunod ito ng pagdulog umano ng D P W H Unified Project Management Office sa Regional Development Council upang makatulong na malutas ang problema sa payment for right-of-way ng landowners na nasakop ng C L E X sa Nueva Ecija. Matatandaan na binarikadahan ng mga may-ari ng lupa ang ilang bahagi ng kalsada sa bayan ng Aliaga noong November twenty twenty-two hanggang February twenty twenty-four dahil hindi pa sila fully paid sa right-of-way.
Three times po kami nagkaroon ng uh, dialogue dito sa Barangay Hall ng Barangay Bibiclat, pero hindi po kami pumayag doon sa gusto nilang mangyari na anong una na tanggalin namin yung barikada para mayari yung yung uh, yung remaining portion na hindi nagagawa. Hanggat uh, hinihintay daw po namin yung bayad dahil ang pangako nila kasama namin silang maniningil. Eh hindi na po kami naniwala dahil kasi halos pitong taon na po kaming uh, umaasa sa puro pangako eh.
Paliwanag ni Rivera, humihingi ng maraming papeles at requirements ang C O A na hindi nila kayang ibigay kumpara niya sa naunang napag-usapan nila ng D P W H na titulo lamang ng mga lupa nila ang kailangan.
Dahil uh, yun nga po yung malaking problema, hindi po lahat ay kayang uh, ayusin yung dokumento. Kaya ako naman po, ang sabi ko sa kanila, willing naman ako na i-meet namin yung mga concerned na claimants uh, by barangay para po dun sa information dissemination kung paano pong isasaayos lahat ng dokumento.
Noong March nineteen, twenty twenty-four, nagkaroon ng pagpupulong ang mga landowners sa R D C sa pangunguna ni Zambales Governor Hermogenes Ebdane Junior, Chairman ng Sectoral Committee on Infrastructure Development at Regional Peace and Order Council, kasama ang D P W H U P M O at NEDA, pati na rin si Mayor Cristino Joson ng Bayan ng Quezon para solusyonan ang nasabing problema.
Nakiusap po si General Hermogenes, uh, General uh, Hermogenes Ebdane na kung po pwede ay makausap kami doon sa pamahalaang bayan ng Quezon. So doon po nangyari yung uh, yung uh, pag-uusap at uh, nangako po si General Hermogenes Ebdane na siya na po yung uh, mangangasiwa para kami uh, mabayaran ng maayos.
Pagkaraan ng pagpupulong ay binuksan na ang San Juan exit sa Aliaga. Sa kasalukuyan ay inaasikaso na ng mga may-ari ng lupa ang mga kaukulang dokumento upang mabayaran na umano sila ng D P W H.
Tumawag po sa akin kahapon yung uh, kinatawan ng D P W H. Uh, bukas po pupunta sila rito at uh, magkakaroon kami ng pag-uusap So, idadaing ko na rin po sa kanila yung uh, mga pambayad namin ng buwis dahil uh, una-una wala na naman kami <laughs> ganong kalalaking uh, halaga nga para mabayaran yung buwis. So, pagka po naisayos namin lahat yung uh, mga dapat na dokumento ay uh, ibibigay na rin po nila yung payment sa amin.
Samantala, sa panayam ng Balitang Unang Sigaw ay sinabi ng D P W H U P M O na ginagawa ng kontraktor ng Qingdao Company ang bahagi ng C L E X sa poblasyon Aliaga kahit tinerminate na umano nito ang kanilang kontrata. Ako po si Philip Double P Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.